Pagbaba na may guys. Pagbaba na may guys. Maganda sa kilit bang no. Upang naipagbaba din niya guys. May baba din na guys. Pag hinahinay din mo din na guys. Basta gabi din. Na landslide na. Landslide na may guys. Pagbaba na guys.

kita tadi na oh. guys, oh, sa paa guys. Tapos nara guys, tanpa, bundok, ni guys. Bundok bundok. Bundok. bundok bundok. Ganino. bundok. kanino gani Bundok Scary. Ano <laughs> po mandit din sa tubangan. Oh, ano guys, usap oh, sa guys. Tapos, mga ba na guys. Ayun mga video. naluhag bang kayo ang motor?

sa pa may tao guys oh may tao dito hapon nyo na guys hindi agi pang 2 ay sa sapa hindi okay. okay. agi tao guys sa sapa hindi agi pang no tama <laughs> mo si kuya pang hindi hindi lang pang kaya ba si maha slide ka rin yung o talaga sa pa guys o o grabe ano yung video pa doon, Pao? oh. Pao. mo sila mo bridge no? Hindi mo bridge din, Ipang? Hindi. Huwag nang riprap. Saan nang riprap? Ah, katungkuhan, mo silag dai Huwag katong na mo nag-siminto na agahanan? na no, guys. Mm -hmm. Go to Part 4.